Good morning guys. Ngayong umaga, no. So andito tayo sa ano natin, mga alagang isda. At ngayon pala ay ayan, kung nakikita nyo ba? Ayan po. Marami na namang, ayun o, maliliit tayo. May nag-drop na naman dito sa ano natin. So ang gagawin ho natin yan ay kukunin natin at ililipat natin dito sa ano natin, do sa mga fry na ano, kasi same lang naman po ng ano to, strain ito at saka yun na andun sa isa natin. So kukunin na natin. So ito pa lang aking mga YTM, Yellowtail Mosaic. Ayan po, ay mayroon na po mga nag-drop. Ayun po. So pababayaan lang natin muna yun dyan. Pag medyo malaki-laki na ng konti yan, ay lilipat ko yan dito sa isang tub. So sa ngayon ay ating kukunin yung mga andito sa kabila. Sama natin dun sa ano natin. Ayan po sila, oh. Nakikita nyo guys, ayan, oh, ayan, oh. Maliliit. So sama natin sila dito. Ayan. So madami-dami rin itong nakikita natin. Ayan po. Ayan. Sama natin dito yan sa same size. So ayan, meron pa rito sa may bandang, ayun. Oh, sulok, ayan. So try natin. See. Aha. Hindi natin makuha yung iba. So, natatago maigi eh. Hindi natin makuha na ano, balikan na lang natin yung iba guys. Pero tong YTM natin, meron tayo ilan yan? 2, 4. Ayan, kung nakikita nyo ba? Kita sa background na yun. So siguro mga 10 pieces to. So pabayaan mo natin yun dyan. So mga by next week ko na lang ililipat.
So hindi na nakaparehas. Tingnan natin kung meron pa din dito. Pero parang wala pa. So ayan guys, itong ano natin, pidort natin. Ayan, meron na rin sila. So parang mga 8 piraso po yan. So ayan, may ano, pabayaan lang muna natin yan lumaki. So ang gagawin ko pala ay itong isa na to ililipat ko rito sa kabila. So yun ang gagawin natin. Tapos nga pala, no, update ko kayo. Nalulungkot na naman ako. Talagang parang hindi ako makabuhay ho nitong ating Blue Panda. Dahil kung tatandaan sa isang video natin, yung mga buntis na to ay namatay ho pareho, natira male. So sabi sa akin ni Tatay Felix, yung binilang ko nito, gusto raw nitong bawa ano lang, yung parang single lang sila, tsaka medyo mas malaki yung lalagyan. So ang gagawin ko, since maliliit pa yung mga ano niya doon, mga blue panda niya, kasi meron pa siya doon dala tatlo ata na buntis na female. So hindi niya na ibibigay sa atin yon. So antay na lang tayo doon sa maliit. So habang inaantay natin yan, na-try ko, plano ko kasi na ito, dalawang ano to, i-cross natin dito sa albino na babae. Tignan natin kung ano ang lalabas. So plano kong ano. So pinag-iisipan ko pa, pero ito kasi inaayos ko muna yung tubig rito sa kabila. So pag ano, isasama natin, or either pwede naman kumuha na ako rito, lagay ko muna rito, tapos paghiwalayin ko na lang sa mga susunod na araw. So yun na muna ang gagawin natin guys. So pag ano hiwalay, gawan ko na lang yan ng hiwalay na video. Maglilinis muna ako rito nitong ano, para dito sa fry na to, kasi medyo ano na yung tubig niya. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy fish keeping. God bless.